Oh guys, so magandang araw ulit sa inyong lahat. So ayan, oh, tignan nyo. Black cams yan. So sabihin nyo hindi issue yung black cams. Tignan nyo naman yan, oh. Oh, di ba? Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Issue na talaga yan. Dati pa yung black cams na yan. So, kung uh, gusto nyo hindi matulad sa ganyan, eh kailangan nyo talagang i-maintenance nyo langis. Huwag nyo pabayaan sa langis guys. Black cams man o white cams yan. Ayan, ang resulta, oh. Pagka hindi na maintenance na maayos ang inyong mga motor. Ayan. Diba? See? Putol. Putol ang cams. Oh. Uh, ano naman yan, oh. Halata naman yan na ano yun, oh. Black cams, di ba? Black cams yan guys. Tignan nyo. Oh. Okay. So, ano pang gagawin nyo? Kung alagaan nyo ng langis yung mga motor nyo. Huwag nyo hayaan guys. Ang ganda-ganda ng rider eh. Pinababayaan nyo. Magkano ng langis? Di ba? Di ba guys? Okay, so yun lang. Maraming salamat. God bless. Ridesafe everyone. Bye-bye mga tol.